Yeah.
Acting era ng jmfyang, pinuri ng direktor. Ayun nga, kay Direk Theodore, napahanga siya sa galing ng jmfyang, gumanap ng kanilang mga role. Hindi daw sila nahirapan sa dalawa. Ayon pa kay Servo Johnson, nagulat siya sa acting ni Fyang Smith. Yung banat ni Fyang sa kanyang mga lines ay superb. Na parang akala mo, matagal nang umaarte. Ayon sa kanila, ang galing-galing niya. Sa second teaser ng Ghosting, mapapabilib ka sa acting era ng dalawa. Yung makita mo ang emotions sa kanilang mga mukha. At si Fyang Smith, nakitang kusang dumadaloy ang luha nito habang dinedeliver ang kanyang lines. Malayo talaga ang mararating ng jmfyang. At ang good news nito, may mapanood na nga ang kanilang mga fans dahil sa kanilang first movie na pagsasamahan. Kaya pa ba, mga bashers, masakit na ba sa mata ang tagumpay ng jmfyang para sa inyo? Non-stop endorsement, TV series, upcoming movies, guestings, at marami pang susunod na blessings kina JM and Fyang Smith. Highest breaking din ang pag-trend ng Ghosting teaser. At umabot na ito sa million views. Teaser pa lang yan, pero grabe ang pag-abang ng mga fans. Basta kung nasaan si Fyang, expect mo na ang million views. Ganyan kasikat at ganyan kamahal ng taong bayan si Fyang Smith. Sinusundan kahit ano pa ang ganap nito. Pati na din ang bashers, sinusundan si Fyang. At binabantayan para makakita ng kamalian ng dalaga. At para may maibash muli sa kanya. Samantala, sa nagdaang live ng Brilliant, kasama si Colet at Fyang Smith, grabe ang views guys, at sobra din dami ang bumili sa product ni Ma'am Glenda. Iba talaga pag magsanib puwersa ang Fyanglette, ang soul sister sa BNK, hanggang sa outside world.